Charlene? Charlene? What's happening? Why? Why?
Pumunta ako dito dahil gusto ko iuwi yung anak natin. Pero bakit ganon? Paulit-ulit niya akong pinagtatabuyan. Raymond, hindi ko na alam anong gagawin ko. Mahal na mahal ko ang anak natin, pero bakit niya ako tinutulak palayo?
I'll talk to her. Huh?
Oh, teka lang.
Okay.
Para mas sweet. Dapat ganun.
See you!
<laughs> Bakit?
Kung ano nga naisip?
Di ba nga mas masarap pagkasama mo yung mahal mo?
Oh, paano?
Gusto ko kasabay yung prinsesa ko.
Oh, sige.
Oh, sabay tayo. 1, 2, 3.
Oh. Ikaw may ngiti ka pa ng gano'n, Xavier.
Hindi pag kayo titinginan nga.
Hindi mo pa rin dapat ginawa yun sa mommy mo. She's still your mom. You should have at least respected her.
Bakit, Dad? Di ba pinagtutulakan mo rin naman palayo sa buhay mo si Mommy? So kung kaya mong gawin, kaya ko rin.
Iba ang sitwasyon namin.
Paano iba? Dahil pinagpalit kayo sa iba? Bakit ako? Minsan niya din naman akong ipinagpalit sa ibang anak eh. Kay Princess. Kaya namihasa yung babaeng yun, pati boyfriend ko inagaw.
That's enough! I will not tolerate any form of disrespect. Magulang mo pa rin kami. At matuto kang rumespeto.
Ever.
Mag-ayos ka na nga. Iuuwi na kita.
Ayoko pang umuwi.
Hindi ikaw masusunod ngayon, Libby. Dali!
Libby, I'm sorry. Siguro nga, tama ang daddy mo. Sumama ka sa kanya.
Di ba naman ikaw?
Puntahan naman kita bukas. Magkikita tayo.
Ever.
Debbie!
Make it quick. I'll wait for you.
Alam mo, gusto ko, pag nakagraduate na tayo, gusto ko mag-travel tayo sa ibang bansa. Mag-abroad tayo. Sige. Ano bang bansa gusto mong puntahan? Una natin pupuntahan.
Kahit ano, kahit saan. Kahit nga di abroad eh. Basta ikaw kasama ko. <laughs> Kinilig siya. Masaya yan. Tipid ka, no?
<laughs>
No maintenance girlfriend mo.
Alam mo, kahit gaano pa yung kamahal, okay lang yun. Alam mo bakit?
Bakit?
Ganun naman kita kamahal eh.
<laughs> Baduy!
<laughs> Pero tumawa ka, oh. Oh, see? Tumatawa ka.
Oh, bakit? Mahal din kita. Eh, tameme siya.
Basta.
<laughs> Tameme.
Anong tameme? Hindi pa ako tameme. Mahal, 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 mahal na mahal na mahal na mahal na mahal kita.
<laughs> Oh, di, mas mahal kita.
Mas mahal kita. <laughs> Alam mo, yan lang gusto ko. <laughs> Yun, tumatawa ka. Napapasaya kita. Masaya na ako doon.
Sana ganito lang lagi. Walang problema. Simple lang. Walang nasasaktan.
Hindi man natin makontrol tong mundong to. At least, yung mundo nating dalawa, nakakontrol natin yun. Teka, lumilindol ba?
Ah? Hindi naman.
Ay, hindi pala. Hawakan mo. Oh, di ba? Ang lakas. Ang lakas ng lindol ng puso ko.
Ang baduy talaga, Xavier! <laughs> Ang baduy!
<laughs> Dahil, oh, di ba?
Ang baduy!
Oh, ang lakas, oh.
Baduy!
<laughs>
Sigaw ka pa.
Sana ganito lang tayo lagi.